Tol Raffy, ano, menor de edad na binatilyo, puno ng pasa ang magkabilang puwet hanggang hita. Enero 27 ng pagbintangan si Lito, 12 anyos, ng kanyang tiyahin na nagnakaw raw ng cellphone. Mariin itong itinanggi ng binatilyo, ganun pa man, hindi pa rin nagpapigil sa pagbibigay ng parusa ang kanyang tiyahin. Bakal na sinturon ang lumatay sa kanyang puwet na naging sanhi ng pamumuo ng dugo nito. Pero ang higit na ikinakasama ng loob ng kapatid ng biktima, tila mailap daw ang hustisya dahil hindi pa rin naisasampa ng mga pulis ang kaso laban sa kanyang tiyahin. Magandang hapon sa inyo. Dito yung kapatid ng biktima, no? Si Ameline Altiche at Michael Ongonion. Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Paano niyo nalaman na ginulpi nga? Nagsumbong ba yung kapatid niyo?
Opo, ano kasi po yung paalam po ng parang inano po ng kapatid ko, inamin niya na lang po yung kasalanan na pinagbibintang sa kanya kasi ayaw siya palabasin ng bahay.
Okay.
Nung umaga po, 5:00 po ng 28, nagpaalam po siya na kukunin niya yung cellphone sa school, parang inamin niya na nga lang po. Pero dahil sa ano, takot niya, na pagkalabas niya po ng bahay, ano, pumunta po siya ng Pasig, mag-isa lang po siya para po magsumbong sa amin.
Okay. Mm-hmm.
Tapos po, pagkapunta po sa'min, naawa po ako sa kanya kasi po iyak iyak po siya ng
Sorry, Atol, alam ko ito story para ma-shortcut. Nagsumbong sila sa police, yung police, sa halip na tulungan sila, pinagpapasapasa sila sa barangay kung saan-saan. Di ba ang pinaka-problema dito yung police na hindi umaksyon?
Opo, opo.
Ay, hindi nga isinampa ng pulis yung kaso eh. Ha? Ngayon, ay tinatawagan natin itong si SPO1 Marus Clarks ba ng
Ang
Klaro.
Station 6?
pinakamali dito na ginawa ng police, pinagharap yung bata at saka yung tiyahin.
Oh.
Na siyempre yung bata, matatakot yun, manginginig, hindi magsalita at aamin yung sasabihin pa niya, ako pumatay, ako nagnakaw sa mga gamit ni Rizal.
Oh, eh, dapat eh. Natural. Tatakot.
Diba? So dapat hindi pinagharap ng police yung bata.
Pero may lata yung puwet nito bata.
Opo, ito po yung evidence, yung mga.
Mariosep. Anyway, Tol Raffy, Tol Ben, tinatawagan natin ito si SPO1 pero ayaw na sumagot. Kaya ang kanyang hepe, si Colonel Eleazar Mata, ang hepe ng Station 6 ng QCPD. Magandang hapon, Colonel Mata.
Good afternoon, Sir Erwin, at kay Sir Raffy, Sir Ben, at sa mga taga-subaybay ng T3 po.
Opo, Opo, sir. Siguro itong si SPO1 Clark, sir, eh, hindi na po pwedeng maging umupo dyan sa WCPD ninyo dahil eh, mukhang hindi niya ho yata nalalaman yung batas o yung trabaho niya, sir. Aba, eh, bagkus.
Imbestigahan po natin yung nasabing pulis na humawak ng kaso.
Opo eh.
Bakit po nagkaganito? Bakit hindi na-aresto yung tiyahin ng bata na biktima during the time na mag-complain sila dito sa police station?
Oho.
Baka po pwede pag after na itong conversation natin, makausap ko personal din yung nagre-reklamo.
Sige po, yung ate na lang niya nagrereklamo, pero kasama niya rin ho yung bata din sa studio.
Oo nga po.
Na trauma.
Sige sir, eh, Mapakausap namin kung kailangan namin samahan niyo sa inyong tanggapan para ma-filean po ng kaso itong kalang malupit na tiyahin, Colonel Mata.
Apo. Sige, sige po, personally, tututukan ko po itong kaso nila.
Alright, maraming salamat po, Colonel Eleazar Mata ng Chief of Police sa Station 6.
Welcome po. Welcome po. Apo.
Ganon na lamang ho, mamaya-maya ano po, bibigyan namin telepono sa inyo. At kung kailangan bukas na mag-report kayo sa kay Colonel Mata para may sampa ang kaso.
Na-trauma, tol, Erwin, yung bata.
Palagay ko.
Matindi yung ginawa dun sa bata.
Palagay ko.
So dapat tama ka.
Palagay ko.
Dapat yung police na yun, hindi na pinapayagan, umupo sa WCD, bagkus bigyan na siya ng janitorial job.
Iyon, pwede, pwede.
Bagay sa kanya.
Iyon.
Alam mo, tol, linggo-linggo, buwan-buwan, may mga complaint dyan sa mga pulis na hindi marunong mag-imbestiga. E, pinaka-importante sa lahat, investigasyon, ha, bago pumunta ng hukuman.
Correct.
Tama.
Kasi pagdating sa hukuman, kung anong gagamitin doon sa engot na investigador, nababasura.
Ito. Ibig sabihin, kulang sa training, kulang sa